Magsuot ng face mask lalo sa mataong lugar. Ito ang paalala ng public health expert na si Doctor Tony Leachon sa publiko dahil sa banta ng panibago na namang virus, ang nakamamatay na Nipah virus. Ito ay kasalukuyang pinipigilang kumalat sa bansang India at naipapasa mula sa mga hayop papunta sa tao. Ayon pa sa pananaliksik, nanggagaling ang virus sa tinatawag na fruit bats. Maaari rin itong makuha sa kontaminadong pagkain, pero posible ring direktang maipasa ng isang tao ang virus na ito patungo sa isa pang tao. Ang mga sintomas ay mataas na lagnat, pagsusuka at respiratory infection. Pero kung naging malala na ang pagkalat ng virus sa katawan ng tao, maaari itong makaranas ng mga seizure at brain inflammation na nagreresulta sa comatose. Kaya naman ang abiso ni Leachon sa publiko, ugaliin ang muling pagsusuot ng face mask.
Ang uh, ating pong gagawin, magmamask pa ho tayo.
Wow.
Kailangan ho rin natin magmask.
So, Doc, ina-advise nyo na ibalik ang uh, paggamit ng uh, face mask ulit?
Oo.
Ganun po ba?
Well, sa crowded areas, yan ang aking uh, uh, sinasabi.
Mhm.
Pagka hindi kayo komportable that uh, people around you ay hindi nagpa-practice ng hygienic measure, ay kailangan natin hong gawin yan.
Mhm.
Uh, ako, personally, uh, on my personal opinion, uh, nakamask pa rin tayo sa hospital at pagka naman crowded area na tingin mo ay hindi malinis yung paligid, eh tayo nakamask, no?
Mhm.
Paalala rin ng iba pang health at disease experts, huwag baliwalain ang pagkakaroon ng lagnat at matinding sakit ng ulo at agad na magpatingin sa doktor kung makaranas ng mga nabanggit na sintomas. Inilista na ng World Health Organization ang naturang virus sa hanay ng mga sakit na kailangang bigyan ng priority research dahil sa mataas na tsansang magdulot ito ng global pandemic. Sa kasalukuyan ay wala pang bakuna para sa Nipah virus. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.